Gani. Ah, magkuhan sila. Parada.
Parada lagi, balik na
Lalakad. Kaya, pasingari na sila oh.
balik na sila ito, eh, ara.
Hello, Pinklawan. Ayun mga Pinklawan. Uy, ang dami guys. Ang dami, grabe guys. Libo-libo yung pumuntang Pinklawan guys. Ang dami! Ito na guys, dumating na yung mga Akbayan party list oh. Ang dami guys. Ang dami nila. Susugod na sila sa ano. Susugod na sila sa Senado. Ayun oh. Ang dami, Akbayan party list. So magtipon-tipon na sila dito. Yung kasi nila magiging stage guys oh. Ayan. So lalapit na sila sa stage. Ayun, sigawan sila oh. Akbayan party list. Ayun oh, sigawan sila oh. Gogi, ang nagsigawan, ang dami nila guys. Ayun oh, may kabila pa mga Pinklawan oh. Sa nagpwersa sila oh. Ay, Pinklawan din pala tong Akbayan. Dami media guys oh. Lahat ng media nandito na eh. Bakit kaya nung ano guys, nung nagrally yung mga pro Duterte, wala sila? Bakit pag pag mga anti Duterte, andito sila lahat? Ayan oh, nandito sila lahat oh. Bakit kaya guys?
Bayan natin na gusto nila itutuloy yung
Ayan na guys, datingan na sila. Mapupuno kaya tong Senado guys? Ayun, ang dami nila oh.
Butterfly, shout out sa'yo.
Pati buhok nila kulay pink eh.
Ayan, shout out sa ating lahat ng mga
Akbayan.
maraming maraming salamat.
Yung iba guys, nagdati, nagdatingan na yung iba guys oh.
Yung iba habang uh, buhay pa uh, eh, yun talaga guys, dahil uh, dapat tayo ganun talaga. Hindi natin sila pwede uh, may gusto sila. Kasi po naman po ay uh, paniniwala po nila yun eh. Paniniwala nila yun. Kaya no choice, sundin kung ano man yung mga kagustuhan nila kasi may freedom po sila eh para mamimili. Ganun din naman po tayo. Lahat po tayo may freedom. Yes, Robin Clark, good morning.
Karamihan mga kabataan eh.
Ayan, and uh, maulan kasi guys. Dapat talaga merong atin. Kung kahit pa paano may masisilungan, no? Ang silang shout out, good morning.
Ayan na, nag, ano na sila, nagtipon-tipon na yung ano, Akbayan Party List tsaka M L Party List.
Ayan, at uh, nagsiset up pa lang sila guys. Nagsiset up pa lang sa kanilang uh, sa kanilang uh, ano to, uh, speaker.
Puro mga kabataan eh, no.
Ayan. Nako, ang lakas daw ng ulan sa Bulacan. Sana darating dito.
<laughs>
Wala, wala dito.
Ayan na guys, ang tumpukan na sila lahat oh.
Maingay na rin naman.
Nagsanib pwersa na sila lahat oh. Ayun, ang dami nila oh. Libo-libo oh.
Ano, ano, ano?
Libo-libo.
<laughs> Ang sinabi.
Ayun, dumaan yung Marcoleta oh. Oh, panis.
Bani.
Dinaanan sila ng Marcoleta. Grabe guys, libo-libo guys mga kabataan.
Ayan, sa hindi pa po nagla-like sa ating live, pwede pa po kayo magla-like dyan.
Mga Gen Z yan guys oh. Ang daming Gen Z oh. Grabe, libo-libo yan oh.
Like and share and uh,
Yung ibang guys, may mga naka-ribbon ng kulay pink.
Kaya nga, umulan ng malakas eh.
Pero magtaka ka guys, no? Magtaka ka, no? Bakit kaya sila lahat nagrarally, nakapokus lang kay Sara? Eh, yung presidente naman, meron din naman confidential, ah. Ito na guys, yung ibang mga ano, mga kasamahan, mga Magdalo naman to guys. So may mga Pinklawan, Dilawan, Makabayan, Akbayan, saka M L. Ayan, nandito rin yung Magdalo. Ito naman yung kay ano guys, eh, kay Trillanes. Yung guys, ang dami nila guys, oh. Grabe, nakakalula sa dami. Nakakalula sa dami, Magdalo. Grabe guys. Ayan na guys, sumugod na. Hindi na sila mapipigilan guys. Mukhang mapupuno yung ano guys ah, Senado ah. Ayan oh, ang dami nila guys oh. Grabe yung Magdalo guys oh. May dala pang bata guys oh. Uy, may, may mga bata yan guys oh, may mga bata oh. Oh, ayan oh. Yeah. Ayun na, magsanib persa na sila guys. Magdalo, Akbayan, ah, M L, ayan, M L, party list. Grabe to, ang laki oh. Ayan na, may mga bumbero na. Ayan na guys, mga ano guys, Magdalo. Ayan na guys, sumugod na yung mga Magdalo guys. Grabe guys, ang dami nila guys. Nakakalula sa dami. Mga kabataan oh. Panis. Ayun pa, may humabol pa mga Akbayan. Ito pa, ito pa, ito pa. Ayun na guys, may humabol pa guys oh. Mga Akbayan. Ayan na guys, mga Magdalo guys. Akbayan, Magdalo, M L. Ayan. Dami guys oh. Ano pa naman guys, mag people power daw sila pag ano, pag hindi na ituloy yung impeachment ni Vice President Sara Duterte. Magpi-people power daw sila sa EDSA. Ano, gagawin nila yung nangyari sa mga Marcos. Pero nakakapagtaka no. Gagawin nila yung ano, ah, yung people power nung kay Marcos, pero ngayon kay Duterte na nila gagawin. Ayun oh, mga naka-pink sila guys. Ang dami guys.